Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pumalag ang Metro Manila Development Authority sa inilabas na ulat ng TomTom Traffic Index na nagsasabing nangunguna ang Pilipinas sa mga may pinakamalalang trapiko sa buong mundo. Katunayan, kinestyon ni MMDA Acting Chairman Romando Artes ang basehan ng nasabing traffic index. Dagdag pa niya, hindi umano sapat na gamiting methodology ang Global Positioning System o GPS sa pagtukoy sa sitwasyon ng trapiko sa isang lugar.
Kaya nga po gusto kong malaman ano yung methodology na in-employ, consistent ba yan sa ibang bansa? Kasi kung sasabihin mo na GPS lang ang nakakabit sa kotse, gaano ba karami yung nakasubscribe dyan sa TomTom? Anong oras ba sila umaalis? We really want to know and we will communicate with them.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang February 9 bilang special non-working holiday para sa selebrasyon ng Chinese New Year. Ayon sa Malacanang, layon ng Proclamation No. 453 na mabigyan ng pagkakataon ang lahat na magdiwang at samantalahin ang benepisyo ng long weekend. Kaugnay nito ay inatasan ng Palasyo ang Department of Labor and Employment na magpalabas ng circular para maipatupad ang Proclamation 453 sa pribadong sektor. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.